Buhat-buhat ng ilang estudyante palabas ng classroom ang babaeng ito sa Tanauan, Leyte kaninang umaga. Ang babae, isa palang guro at biktima ng pamamaril. Ang sospek mismo ang kanyang asawa. Ayon sa pulisya, nangyari ang insidente dakong alas siyete kuwarenta y singko ng umaga sa loob ng Tanauan School of Craftsmanship and Home Industries. Nagtamo ng tama ng bala sa kanang balikat ang biktima matapos barilin gamit ang caliber thirty-eight revolver na umunay nakatago nang ipasok ng sospek sa loob ng paaralan. Lumalabas sa investigasyon na selos ang motibo sa insidente. Nagdududa raw ang sospek na may ibang karelasyon ang kanyang asawa.
Allegedly, yung babae teacher doon sa Tanauan School of Craftsmanship and Home Industries at Barangay Can Ramos, Tanauan, Leyte. Yung suspect is jobless. Parang may konting ano so problema sa parang nagdududa yung yung husband niya na may karelasyon yata yung mm-hmm. yung wife niya. Yung wife pala teacher eh.
Matapos ang pamamaril, itinapon ng sospek ang baril at nagtangkang saktan ang sarili gamit ang isang balisong kaya ito may sugat sa kanyang leeg bago siya nasa kote ng mga rumespondeng pulis. Nasa kustodiya na ng Tanauan M P S ang sospek at inihahanda na rin ang kasong frustrated parricide na isasampa laban sa kanya.
Nabaril niya, tinamaan sa shoulder yung babae. Mm-hmm. At mabilis namang rumisponde yung elements of Tanauan in, in, M P S natin.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.